Ah, maligid ka mala. Kasi mala. Isip na anak ko.
Into my life.
Mga bata, panguli mo kay gabiin na.
Mga bata.
Mala. Si Mala.
Guys, bili na kamo. Kami nirado na kamo. Kami isda kamo dida.
<laughs>
Hipon. Hipon. Dali na, uli na, magbaro na kamo. Magbaro na kamo kay nagtag-ani ka na karon. Utang daw na pag na. Para kinumdum.
Alam tayo, utang mo karon tayo.
Ay na, where are you? Where are you? Shout out.
Wala adlaw.
So guys, nasa tay mga kuan diri. Klase-klase sa mga plastics. 3 by 16 for sa mga ice water or ice. Ice bag.
Suko na ninyo sa ikanan nyo basta.
Tagpila ni ani dayo sa?
Ice candy. Depende sa Depende sa size na siya large, small.
Ah, 30 mil. 30 ang 3 by 16, unya ang carrying 3 by 10 kay
Yes, ma'am.
Pila mo na tunaw man eh. 20. O mas mahal ang 3 by 16. 20 ang 3 by 10. Adam, uli na do. Amala. <laughs> Amala. So guys, amo na ni isarado karon kay alas hapit na alas 6. No? So daghan kay tag mapaninda nga rin, mga barato ra kayo, guys. So mura ra pud kag nga nagsawang. No, klase-klase lang na siya. Ano yung mga toys, na duyan, etc. Diba?
Hi, guys.
Wala kalami ba kanon sa saging? Oh.
Hinog na kayo guys, ang saging guys. Neng!
Lami siya tabudloon, guys.
Kaya bilang ako tiil guys.
<laughs> Boy saging ra.
Kayo parang abog jud kayo diri guys. Alo alang ko. Kanang magkuan ta mo hinog na pud. Magbito ta kay dapat nagbila tag pakuno kalim di kamuti yung pagkamuti na Dili kay ina mas sobrang hapon.
Ko finance.
Ikaw ba tigluto sa mga overripe na?
My goodness.
Sige na para makakauntag sa nabaw.
Magkuan ko mag kanang dinuguan ko. Dinuguan.
No, kalami ra ba sa saging eh.
Puro.